Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So, ah, ngayon dito tayo sa Caridad. Siyempre, pabahay pa rin ng gobyerno dahil ang content natin ay tungkol sa mga pabahay ng gobyerno. Eh, pabahay pa rin ng gobyerno ito. Hanap natin yung Block one fifty-three, Lot ten. So, shout out sa inyo, Sir Joseph. Ah, Sunday ngayon, maraming music, maraming nag-good time, nag-happy-happy. At ang sabi niya, matagal na daw ho siya nag-request na kung pwedeng uh, mapasyalan yung Block one fifty-three hanggang sa ngayon. Ngayon pa lang po ako pupunta. <laughs> Pasensya na. Pupuntahan ko na po kayo. So, nandito na ako, Block fifty-six. So, hanap natin fifty-three. O, fifty-six na to. Ayan, o. fifty-six na to. At ito yung highway. Highway yan sa kabila. So, highway ng uh, Malainen Luma. Ah, is, <laughs> Malainen Bago pala. Ayun yung ano. Hello po. Ay, good yan, boss. <laughs> At, uh, nako, daming music, daming kasiyahan. Araw ng linggo kasi. So, fifty-six, fifty-five. Ayun na nga, fifty-five. Sana makita natin si Sir Joseph. At, ah, uh, dahil palang tao dito. Dito sa kabila. <laughs> Champak doon. Daming tao. Mukhang may birthdayhan, may binyagan ata doon. Dito tayo sa walang okasyon. At, uh, kaso may music doon. Dito tayo. Samahan niyo ako maghanap kay Sir Joseph kung nasaan po siya. Kasi hindi pa natin siya <laughs> nakikita. So, ayan. Ah, fifty-six ito. fifty-five yun ang dulo. So, baka nandoon malamang yung fifty-three. Sana, hope, hopefully, makita ko. At uh, meron kamong nagre-request sa atin, Villa Caridad. Ah, yung Block two, Lot two. Mukhang hindi ko naman makita yun. Mukhang ito yung lugar na walang, walang kasiyahan. So, hapon na ngayon, kaya yung mga tao, yung mga bata, may time silang makapaglaro ngayon. Kasi hapon na, oras na pagla para maglaro. Kaya makikita nyo, dami mga kabataan naglalaro kahit doon sa kabilang side, puno. At ito, yung Villa Caridad. Nako.
Ito, pwede magtanong, saan dito yung Block fifty-three?
Hindi ko po alam.
Hindi mo rin alam? Sige, salamat. <laughs> fifty-one na ito. Oh, fifty-one, fifty-two.
Anong block na hanap mo?
fifty-three po ate.
fifty-three?
fifty-two kayo, no?
fifty-two.
Baka doon sa kabi... Ah, dito?
fifty-two ka, di ba? Ito, fifty. one, fifty-two, fifty-three.
fifty-one po ito eh. Ma'am, ate, ito po fifty-two. fifty-one.
Ay, di doon sa ano, doon, sa may dulo doon.
Sa kabila. Ah, doon. Sa ano kabila doon? <laughs> Sige.
fifty-five.
Oho.
Doon sa may dulo.
Doon sa kabila doon. Salamat po ate. Thank you. So, ay, fifty-five nga yun, no? May music. Pero ito fifty-two. Mukhang di nata fifty-five yun, no? Yung merong may music.
Sabi niya, ano, sabi niya, ang tagal niya pa nag-isip. Sabi siya,
Ay, ganun na rin, wala. Kompleto na to, eh, oh. Ah, fifty-five na itong dulo. Tapos, fifty-two. Ito, fifty-two. Magandang hapon. fifty-seven. fifty-two ito. Patay tayo dyan. Ito, fifty-six. So, dapat fifty-seven. Kaso wala <laughs> nang. Wala nang. Patry natin tinuturo ni ate. Papunta rito kasi ito fifty-one. fifty-two. Ay. Sir Joseph, nasaan po ba kayo? <laughs> fifty. Wala. Wala na yun doon. forty-nine na, oh. fifty. fifty na yun doon, oh. Try ko doon sa kabila. Diretso tayo. Ay. Ay, fifty-eight na yun, eh, oh. So, fifty-eight.
Sa kabila.
Lalabas, iba vlogger kaya?
Oo. <laughs> Shout out. <laughs> Nako, mukhang mukhang hindi po ata, hindi ko po ata kayo makikita. <laughs> Kasi fifty-two na ito, pagdating dun sa kabila, wala akong fifty-three. Ah, nawala na ho. Ayun, oh, fifty-two, fifty-one. Ayan, fifty-one, fifty-two. Wala. Hindi na natin makita. Hello po. <laughs> fifty-one, fifty-one, fifty-three. Ayun, fifty-two, fifty-one, fifty-two. So, fifty-three. Wala. Ay. forty-six na yun, oh. forty-six. Ito, fifty-two. Ah. O, kung fifty-two ito, fifty-three ito sa kabila. Bakit? Oh, wow. fifty-three. Ba't ganun? Parang gandang hapon. Ah, okay. Nakita ko na. Ayan. <laughs> fifty-three. Ito na ang fifty-three. So, lot ten. Lot ten. eleven. Ah, sa kabila. Sa kabila. Ah? YouTube. Oh, bigyan ko kayo. Oh. Ay, shoutout dito sa mga gwapong to. Oh, shoutout kayo. Ano sabihin niyo? <laughs> Ah.
Shoutout kay Angel May Villamil.
Angel Baby Yamil?
Oh, video pala.
Angel? Oh, ano, parang lalaki na.
Picture ya, picture, picture, picture.
Sige. Ah, picture. Sige, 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 sige. Picture. Picture ba? O, sin. <laughs>
Jing, dito Jing. Jing, picture mo.
Ah, picture.
Ay, sorry, sorry.
<laughs> Ayan, ayan, ayan.
Okay, may picture, picture.
Ay, isa pa. Ayan. One, two. One, two. Three. Okay, sige. Salamat sa inyo, ha.
Salamat po.
Salamat. Okay. Nakita ko na rin yung Block fifty-three. So, lot ten. Sir Joseph, mukhang baka magkita na tayo. <laughs> Akala ko nahulog yung sticker ko. <laughs> Sa kabila, ah, ayan. Sa wakas! Akala ko hindi ko kayo makikita kasi fifty-one, fifty-one, fifty-two, tapos biglang wala na yung fifty-three. Buti na lang, naglakad-lakad tayo dito sa bandang dulo. So nakita ko doon yung eleven, lot eleven. At, ay, meron ba? Parang wala atang ganun ah. Gandang hapon.
Basa? Basa ka?
Hello. May lot ten ba dito?
Ah, dito po.
Ayun. Ah, gandang hapon. Kay Sir Joseph? Joseph?
Joseph?
Oo.
Ano po?
Block one fifty-three, lot ten. Wala ba kang kilalang gano'n? <laughs> Oh, Villa Caridad.
Joseph? Ito, Joseph.
Ah, ah, ito, sa kabila.
Ito ten kasi, ito eight, eight.
Mm-mm. Oo. ten kasi sabi niya sa akin. <laughs> So, pero Joseph ang pangalan niya.
Okay. Ewan ko lang po kung ano, meron pong tag.
Ah, okay. Ganun ba? Okay. So, ayun.
Napapanood ka po namin eh.
Ah, ganun ba? Sige, salamat. <laughs> At uh, ayun, Sir Joseph, nakapasyal na ako sa bahay mo. Nandito ka. At uh, maganda yung pwesto ninyo. Ayan, oh. Wala na kayong kaharap. <laughs> So, solo flight na kayo. At uh, pwede nang mag... Uh, ayan, magtanim-tanim kung ano dito sa harap ng bahay. <laughs> So, shoutout sa inyo, sir. Maraming salamat po sa suporta ho ninyo. Sana magkita tayo. At uh, comment na lang po ulit kayo kung sakaling mapanood ninyo yung video. Ito po yung lugar. At uh, ay shoutout kila kuya, kila ate. <laughs> Akala ko wala akong fifty-three. Kasi nandoon sa kabila fifty-two. Pagdating ko doon sa fifty-two, ang dami pa namang ano, okasyon. Parang birthdayhan ata, ang daming tao doon. So, natakot ako. Buti nga, diretso ako pupunta dito. Nakita ko na tong uh, fifty-three, fifty-two. Buti na lang may mga kaibigan.
Minsan Patrick comic
Yun. <laughs> May mga mga kabataang uh, nag-great meet and greet sa atin. So, yun, buti nakita ko yung fifty-three dahil sa kanila. At natuntun, sir, mali po kayo. Kila ma'am yung ten. <laughs> eight lang pala sa inyo ito. <laughs> Nakalagay dun sa comment ano nyo ay lot ten. So, iba yung napuntahan kong bayan.
Papanoodin namin yan.
Buti na lang kilala kayo nila, ano, <laughs> itong kapitbahay nyo.
Dito namin nakatira.
Dito yun na siya nakatira. Mm, anong araw siya nandito?
Wala po kasi sila ngayon eh, nasa Bacoor.
Ah, Bacoor. Ah, okay, sige. Sige, salamat. So, yun, sir. Salamat. Sana Sa susunod, magkita tayo. <laughs> Comment lang po ulit kayo kung ano po yung, uh, ano yung, medyo natagalan lang ako makapunta kasi, ano ba to? Ang dami kong rason, no? <laughs> Ang dami kong rason. Basta yun, nabasyalan na kita. Kaso nga lang, wala kayo, busy ata kayo. So, hindi tayo nagpangita, hindi tayo nagkatagpo. At ah, itinuro pa ho ninyo ako sa ibang lot. Nakita ko na ngayong one fifty-three, ang problema, tinuro niyo ako sa ibang lot, ay yung kila ate. Doon ako na, kaya na-surprise sila. E buti na lang kilala kayo na Sir Joseph. Okay, so yun, maraming salamat sa suporta ho ninyo at uh, siyempre sa mga walang sawang nanonood sa mga videos natin, maraming maraming salamat po sa inyo. Comment na lang ulit tayo, kayo po kung kailan <laughs> kayo available para magkita naman ho tayo. Siguro time to time pasyalan ko kayo dito. Baka sakali, matsyumpuhan ko kayo. Okay, go na tayo. Salamat! <laughs> O, yan.
Ay na.
<laughs> Si Sir Joseph, ayan sila, ano, shoutout kila Utoy.
Kami yan eh. Kami nanonood yan niya.
Ah, ganun ba?
Kami kami yun.
<laughs> Kayo yun. Sige.
Kami pinsan.
Ah, okay. So, ayun. Sige. Salamat. Ah, pinsan nyo rin siya. Ah, ganun ba?
Pinsan kami.
<laughs> Ah, ayun na.
Pinapanood namin kayo.
Nandito sila. Okay, okay. Sige. Salamat, salamat sa inyo.
Salamat.
Salamat sa support.
Nag-aantay kami lagi.
Ganun ba? <laughs> Walang ano, walang mga...
Nag-aantay kami ng video na.
Oo, oh, ayan, makasama ko na kayo sa video. Ayun na, yung mga pinsanin mo pala to, Sir Joseph, oh. <laughs> At saka ano. Okay, sige. Salamat din.